Ngayong araw nga ay pupunta akong S M Dasmariñas para kitain yung mga kaibigan ko. Dahil sobrang tagal na namin hindi nagkita-kita kaya napagplanuhan namin magkita-kita ulit. So ayan nga guys, nakasakay na ako ng jeep para makapunta na ako sa S M. And ayan, dito na ako sa may S M sa terminal. Papasok na ako sa loob ng S M Dasmariñas. So ayan, naglalakad na ako dito sa loob ng S M para puntaan yung kaibigan ko dito sa may food court. Kasi ang usapan namin dito kami magkikita-kita sa food court. At ayan na nga guys, tamang hanap pa rin ako sa kanya kasi hindi ko talaga makita yung aking kaibigan. Kasi nandito na daw siya kanina pa sa may food court kasi ang tagal ko talaga magbihis kaya yan, tamang waiting ako sa kanya. And ayan na nga, nakita ko na nga siya dito kasi chinat ko na siya, hindi ko siya mahanap. Kaya yan, nagsama na kami kasi nga magagala na kami. And ayan, tamang lakad kami kasi maghahanap kami ng tatambayan namin. So ayan, nadaanan namin tong Harry Whale ba yan? Kasi na-curious daw siya kung ano daw yung nasa loob nun. So ayan, pumunta pa kami dito sa may bookstore ata yan, hindi ko alam. So yan, nandito na nga kami nakatambay sa may food court. And tamang TikTok kami dyan guys. So tignan nyo, namiss kasi namin yung isa't isa eh. May, so yan, sobrang happy ko dyan eh. Kasi namit ko na ulit siya. And ayan, pumunta nga ako sa C R para mag-selfie-selfie. Di siya sumama sa akin kasi kala niya daw maraming tao dito sa loob ng C R. Sabi ko naman walang tao dito. And ayan, naglalakad na kami para kumain kasi super gutom na kaming dalawa. Sumakay na nga kami sa may escalator para makakain na rin kami at mahanap namin yung McDo kasi na-curious kasi kami sa nagtitrending ngayon sa McDo na super laki daw nung chicken nila. Kaya dito kami kumain kasi nga sa turn namin. So ayan yung bill namin, two hundred forty-two pesos lang. And mix and match yung binili niya sa akin chicken kasi favorite ko chicken. And ayan siya nakaupo. And ayan yung order namin, chicken fillet yung kanya with Coke float. And akin naman yung chicken tapos Sprite yung soft drinks ko kasi ayoko nung Coke. Wala lang, trip ko lang. Ano yan, tamang kain na nga kaming dalawa. And natapos na kaming kumain dalawa. And nagpapahinga na lang kami para maka-out na ulit. And ayan, nag-ikot-ikot na naman kaming dalawa kasi pupunta daw siyang Watson, may bibilhin daw siya. And wala naman dito sa Watson yung gusto niyang bilhin. Nasa kabilang Watson siya. And ayan, lumabas na kami sa Watson kasi wala doon yung bibili niya. And may nadaan na kaming ramen dito guys sa may S M Dasmariñas na ninety-nine lang. Ayaw niya maniwala sa akin na ninety-nine pesos lang. And ayan, may nadaanan kaming ice cream dito guys kasi na-curious daw yung kaibigan ko na nakita niya doon kanina sa lalaki. Kaya yan, napasugod kami dyan para bumili kami ng ice cream. Tig twenty lang yung binili namin guys kasi hindi talaga namin afford yung mga ganyang presyo like ninety-five and so on. And na-curious lang naman kami kung masarap talaga kaya tinikman namin yung tag twenty lang nila. And ayan si kuya, dinidip niya na yung ice cream dun sa may chocolate para ibigay niya sa amin. And ayan, tamang kain kaming dalawa. Naglalakad na nga ulit kami para pumunta dun sa may isang Watson dun sa may second floor kasi andun daw yung hinahanap niya. And ayan, tamang kain siya. And nang makita kami sa may escalator para Nakapunta na doon sa Watson. And nagulat kami dito guys, talaga, nasushock kami na dumating yung kaibigan namin, nadaanan kami. So ayan, ayan siya, si Faye. And biglaan lang talaga, nakakagulat ka.
Hi! Namiss kita sobra, buddy.
Ako din.
Next time, sana. Next time ako na ilibre.
Yes.
Jowa ko, guys.
<laughs> Bye!
Bye-bye! Ingat!
And ayan, umalis na sila kasi biglaan lang talaga yung pagkikita namin. Nagugulat na lang kami talaga, nasushock kami. Nagpicture-picture lang kami diyang tatlo para may remembrance kami. And ayan, dyan na nga si Fiona. Nakapila na sa may counter dito sa may Watson kasi nakabili na siya. And ayan, naglalakad kami doon ng kaibigan ko. Tamang TikTok kami dyan guys at sobrang tagal namin dyan talaga nakaupo at nagtitiktok. Kaya napag-isipan na namin umuwi kasi anong oras na, eight na yan guys ng gabi. And ayan, naglalakad na kami sa kabilang entrance para ihatid ko na siya. And ayan, nagbabay siya sa akin. <laughs> Bye, ingat! At ayun na nga, naglalakad na rin ako dito sa S M para makauwi na din. Naglalakad ako papuntang terminal ng S M kasi doon ako sasakay pa G M A. And ayan, naglalakad na ako palabas ng S M at tatawid na nga rin ako para makasakay na nga at makapila na sa terminal. And ayan, dito na natatapos ang aking video. Bye-bye!